Kinumpirma ng DepEd na guro nga mula sa N C R ang nasa viral video na nanenermon at naglabas ng masakit na salita sa kanyang mga estudyante. Umapila naman ang isang grupo ng mga guro na huwag agad husgahan ang viral na teacher. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ah, boundaries nyo ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
Ito ang nagvo-viral ngayong live TikTok video ng isang guro na nanenermon sa kanyang mga estudyante.
Hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo wala pa namang nararating sa buhay.
Hindi malinaw sa video kung ano ang ginagawa ng kanyang mga estudyante.
Mukha nyo.
Pero sunod-sunod ang masasakit na salitang sinabi ng guro.
Ang kakapal ng mga mukha nyo! Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ingrato. Galing squatter.
Maraming netizen ang bumabatikos sa inasal ng guro. Pero meron din namang kumampi sa kanya. Kinumpirma ng Department of Education na isang high school teacher mula sa Metro Manila ang nasa viral video.
Mukha nyo.
Nag-issue na sila ngayon ng show cause order sa guro para magpaliwanag.
Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali.
Within seventy-two hours, magsasubmit yung, yung teacher ng kanyang explanation, and that will be that will be the basis of the creation of a committee that will ascertain whether they will proceed with the fact-finding investigation or not.
Wala kayong mararating.
Posibleng masuspindi o matanggal sa serbisyo ang guro depende sa kalalabasan ng investigasyon.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo ah, boundaries nyo ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo.
Sa Child Protection Policy ng DepEd, anumang gawain o salita na nakakapagpababa sa dignidad ng isang bata ay kinokonsiderang child abuse. Ang Teachers Dignity Coalition, hindi raw kinukonsinti ang panenermon at masasakit na salitang sinabi ng guro.
Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
Pero wag naman daw sanang husgahan kaagad ang teacher.
Hindi nyo eh. Sama pa ng ugali.
Hindi namin nakikita, no, na na ito ay tama, no.
Wala kayong mararating.
Uh, in fact, mali, no, na pagsabihin mo ng masakit na salita, ng abusive na mga words, no, yung mga bata, no, um uh, it's it's um at the very least demeaning, no. Uh, yun po yung uh, tingin namin diyan. Inaapila namin sa ating mga kababayan, no, ay wag naman agad husgahan, no. We really don't know ano ba yung uh, extent, no, paano ba siya sinasabi niyang binastos or whatever, no.
Sa kabilang banda, tingin ng grupo ay dapat na ring i-review ang Child Protection Policy ng DepEd, lalo trabaho rin ng mga guro na disiplinahin ang kanilang mga estudyante. Kaya umaasa ang T D C na hindi basta-basta makakasuhan o masisibak ang nag-viral na guro.
Grato. Galing squatter.
Sa ngayon, pinayuhan ng grupo ang mga guro na iwasan muna ang paggamit ng social media sa loob ng klase. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.